May ligawan nga bang nagaganap kina Alden Richards at Kathryn Bernardo? Umaapaw ang kasiyahan at kilig ng mga netizens sa lumabas na video, kuha noong Martes ng gabi sa post-birthday celebration ng aktres na inorganisa ng kanyang stylists na sina Boop Yap at Kim Yap, kung saan sinorpresa ni Alden si Kathryn sa pagpunta nito sa naturang event. Kasama sa mga dumalo ay mga malalapit na tao sa buhay ng aktres. Sa katunayan ay trending sa social media app na X ang hashtag na KathDen matapos kumalat ang nasabing video. Sa Instagram story na ibinahagi ni Boop Yap, mapapanood ang pagdating ni Alden Richards sa naturang event na mayroong dala-dalang malaking bouquet ng bulaklak at regalo para sa birthday celebrant. Makikita rin sa video ang reaksyon ng aktres nang matanaw ang aktor at kitang-kita sa mukha nito ang pagkasorpresa sa bisita. Agad niyang sinalubong si Alden at nagyakapan sila at nagsimulang mag-usap. Sa isa pang video na ibinahagi ng creative director na si Earl Semitara, makikitang nag-selfie ang dalawa habang nakayakap si Alden kay Kathryn at kinunan pa sila ng larawan ng ilang bisitang naroon. Ilang netizens naman ang nakapansin sa magkaparehong itim na singsing na suot ng dalawang personalidad. Ani ng nagkomento, "Hoy yung black ring, same sila may suot." Ngunit sinagot naman kaagad ito ng isa pang netizen na pang-monitor lamang raw ito ng tibok ng puso gaya ng smartwatch at ginagamit din ito ng iba pang artista. Ilang netizens naman ang napa-request ng part two ng kanilang pelikulang Hello Love Goodbye dahil sa kilig at chemistry na nakita sa dalawang personalidad. Noong nakaraang buwan lamang ay nagkasama sina Alden at Kathryn sa El Nido, Palawan kung saan inalay nina Alden at Kakai Bautista ang kantang Bakit Ngayon Ka Lang para kay Kathryn. Napakomento naman ang ilang netizens sa tagpong ito nina Alden Richards at Kathryn Bernardo. Anila, kinikilig ako. Grabe parang KimPau din, grabe chemistry nyo. Pati mga matatanda kinikilig sa inyo. Wow, sana gulatin naman tayo ng KathDen na yan ng good news. Doon tayo sa lalaking pahalagahan tayo girls at malambing lagi. Kesa overprotective pero lolokohin ka lang. Happiness overload Kathryn Bernardo, bagay na bagay sila.